Thank you pala sa nagbigay nito. Thank you, Lydia, sa capcake. Mayroon akong coffee. At si nanay coffee at saka gatas. Yan, breakfast tayo guys. Ito yung breakfast namin. Cupcake at saka kape. Good morning, breakfast po tayo. Mayroon tayong cupcake binigay ni Lydia. Tapos, mayroon tayong natirang saging kahapon. Yan. Ito yung hapunan lang namin ni nanay. Ako nakatatlo, apat. Si nanay nakadalawa lang. Yun lang hapunan namin kagabi. Hindi na kami kumain ng kanin. Yan. Yung hotcake natira kahapon. Isang piraso naghati kami ni Mother.
Wala pang bukit to sa uli man.
Duha. Tikman natin yung cupcake na gawa ni Lydia. Nagdala sila G C nito, bumili sila marami. Pasalubong daw to doon sa Manila.
Na ilang ikartok ilang sedan.
Oo, oh, katong manok.
Manok.
Iiyawan mo sa Lydia.
Uh,
Sarap. Kung sinong gustong umorder nitong cupcake, pwede niyong i- i-P M si Lydia or pwede niyo akong sabihan para sabihan ko si Lydia. Si Lydia gumawa nito. Masarap yung cupcake niya. At saka mabusog ka sa isang piraso kasi siksik. fifteen pesos ang isa nito.
Hindi tuping at papadad ang lalo.
Alangan man pag naidas lang G C, di padadaan, di padadaan dyan.
Di sa sila karton.
Kamay ram, gi, isod ramang G C, malitan niya sa ilang bagahe.
Ah.
Si Antot gamay ram tong karton niya. Waray ten kilos to kay Antot na bagahe. twenty kilos man niya, wala may isa.
Ana apo ijang murak malita.
Karton na lagi kay Antot.
Ah, lasitoy abisa.
Giipon na lagi kay G C.
Hmm. Hindi pa yung dungan, pa niyo. Hmm? Basta sunod ulit.
Imong gingnan? Pila man day kuha niya?
Zisi man, basin man.
Ano naman sa eskwela? Ang capcake ni Lydia.
Hmm?
Lami ang capcake ni Lydia. Dito tayo sa saging. Nakaubos ako ng kalahating capcake. Aw, kalahating hot cake. Tapos kalaha, isang pirasong hot cake. Tapos ngayon saging naman tayo. Kakain kami ng kanin mamayang gabi na. Ah, mamayang tanghali. Thank you para din sa nagbigay nitong saging. Kasi itong saging guys, binigay lang to. Binigyan kami dalawang piling kasi nga wala kami saging dito dahil nung tag-init, lahat na, ano yun, natilo, biglang bumagsak na, na tapos hindi na, patay na yung bunga niya. Meron kami saging ngayon, maliliit pa lang. Ang laki ng piraso. Pag kinilo to, siguro lima, anim lang isang kilo. Kasi ang laki. Okay guys, thank you for watching guys. See you sa aking next vlog mamaya kasi pupunta pa akong tubod, maglalaba ako kasi dapat nagsabon na ako dito pero wala nang tubig kaya lilipat na ako dun sa tubod, doon ako magbanlaw. Doon ako magbanlaw tapos dalahin ko na rin mga kumot namin. Bye bye, thank you for watching.